Basahin lang natin. Sabi ni, sabi ko, para kang bata. Sabi ko kay Cruel, grabe kasi ito sa TikTok. Alam nyo ba, edi, pagbukas ko ng TikTok, ninety plus ang uh, activities, yung notification. Pag-click ko, edi sasagutin ko. Ang daming comments. Sagot, sagot, sagot. Edi okay na. Makakagawa na ako ng gagawin ko. Tapos maya-maya, mahawakan ko cellphone ko. Re-refresh ko lang. Another sixty. Siyempre, sumasagot sila. <laughs> Wala nang katigil-tigil. Ang dami ko nang inuubos na oras kakasagot. Sabi niya, tigilan nyo paninira at titigilan ko din kayo. Sabi ko, okay, tigilan nyo rin pagkaskas ng <laughs> credit card sa Middle East. Pakisabi kay Brad R. Kasi, hindi na tayo makakatigil dito eh. Sabi nga nung ano, ni Kuya Adel, dahil hanggat may mga na-abuse dyan at uh, na, na bubudol, na, nahihingan or naalipin, mga ganyan, we're here to, ano, to expose them. Yung awareness lang naman din ang gusto natin dito. So, pag tumigil na sila, bawa talagang nagbago, Biblia lang, tapos walang abulo yan, o hindi, may abulo yan man, pang ano lang, yung nakikita, may transparency. O, wala na kami masasabi. Eh, kaya lang, ang daming dahil nag-reach out kay Badong at kay Kuya Adel na sobrang na-abuse at na meron to the point na naghihiwalay pa yung pami-pamilya. Hmm. Eh, hindi tayo matitigil dito. Oh, tayo yung boses nila eh. And open tong uh, YouTube, Facebook at Zoom para sila ay makapagsalita kung meron silang mga ano, reklamo at uh, gustong sabihin. Sabi ni Brad Josel, malaria, alin ang paninira? Yun nga eh, palaging naninira. Alin nga? O, lahat yan meron kaming sagot. Tukuyin nyo. O, sige, Area fifty-two, I will latag all the documents, videos, pictures. Andun pa si Brad Yuli, et cetera. O, si Badong pa. Lahat po yan nagtutugma. So sabihin nyo kung alin ang paninira para tayo ay magkasundo. Hindi yung puro ganyan, parang bata.